Hello, good morning mga par. Andito na tayo sa laot, men. Dito tayo magtutulos ng ating kawayan. Yan o. Medyo tinanghali tayo, men. Nasiraan tayo ng bangka. Kaya nag-ayos pa tayo. Yan, men. Ito yung kalawakan ng dagat. Yan. Sana ito na magdala sa atin ng swerteng baklad na ito. Marami sanang palaging huli. Yun. Napakaganda ng panahon ngayon, mainit. Tsaka medyo kalma ang tubig. Kaya pagkakataon natin magkabit ng kawayan. So right, let's go, man. Yan, inuumpisa na. Yeah, yeah, yeah. Yan, mahirap dyan mga par. Yung pag aabang ng mga kawayan. Dapat sakto sa lambat. Para pagkabit natin ng lambat, hindi na tayo magtatanggal-tanggal pa ng kawayan.